Sa tumataas na pagkalat ng mga sakit na nagpapahirap sa healthcare system sa bansa, ang preventive healthcare ang naging isang agarang prioridad upang matukoy at matugunan ang mga potensyal na issue sa kalusugan bago ito lumala. Ang early detection at intervention ay susi sa paghinto ng mga problema sa kalusugan. Sa gitna nito, nagpapatuloy ang misyon ng S M Foundation na iangat ang low-income communities sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Kamakailan lang, nagsagawa ng outreach program sa Bohol kasama ang B D O Network. Gayon din ang S M City Santa Rosa, Laguna, kung saan naserbisyuhan ng vital healthcare checkups ang humigit kumulang tatlong libong pasyente. Nirehabilitate rin ng S M Foundation ang mga local health centers para mag-upgrade ng mga kagamitan at pasilidad. Pinalalakas nito ang infrastruktura ng pangangalagang pangkalusugan sa mga komunidad para sa mas mahusay na pag-akses sa dekalidad na pangangalaga sa katagalan. At yan ang special report, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.